Live ba yan?
Hindi, video. Good morning, good morning mga ka-shoutout. Good morning. Eh, papasok na kami ngayon ni Jin Bilog sa trabaho. Shoutout dyan kay Jin Bilog.
Shout out!
Good morning, good morning. Papasok na kami ngayon sa trabaho. Dito yung daanan namin. Kita nyo parang kwan lang. Parang, parang pasyalan lang. Yun.
Masyado naman talaga tayo.
Pasyalan nga. Yun, dito kami dumadaan guys. Shoutout dyan sa followers ko. Yan. Parang pasyalan dito. Dito yung daanan namin araw-araw. Yun. Pag papasok lang, pero pag pauwi hindi. Yun.
Pag may bibilin ng mangga.
Pag may bibilhin lang ng mangga. Yan, shoutout kay Jin Bilog. Shoutout.
Shout.
Good morning, good morning. Yan, nahiya yung followers ko.
Exercise tayo sa day of mag.
Seaside uh, nga tayo eh.
Sa hapon nga.
<laughs> Oo.
Ay, good na to.
Good morning, good morning. Naalala ko tayo dito yung anak ko. Dito namin dito namin pinapasyal. Shout out pala dyan kay Crap Crap. Shout out kay Crap Crap dyan, shout out. Shout out mo si baby.
Shout out my baby.
Oo. Hindi mo sina-shout out si baby.
Overheat na naman yung cellphone.
Hindi, hindi mainit eh.
Init kaya. Galing kasi tayo kahapon dun sa Nesta maghanap din sa Bacalao. Tapos dito.
Naalala namin dati si Crap Crap dito namin pinapasyal niya. Tapos nagsiswimming dyan siya. Dito namin pinapasyal si Crap Crap, nagsiswimming dyan. Nagsiswimming. Tapos sumasakay dyan siya sa camel. Yan, sa camel. Ayan. Yan, tapos sinakyan ni Crap Crap yan. Lahat ng rides dito sinakyan ni Crap Crap. Yan. Yan. Yan, sinakyan. Tapos nagpa-picture dyan siya. Dyan, sa magician na yan. Nagpa-picture. Yan. Tapos dyan, dyan sumakay si Crap Crap din. Nag-swing din siya dyan. Hindi pa, hindi pa yan ayos nung nag-swing siya eh. Hindi pa yan ayos. Tapos sumakay din si Crap Crap dyan sa bisikleta. Yan. Tapos nag-swimming yan si Crapin. Yan. Diyan sa sumakay. Tapos umakyat din sa dyan sa dates si Crapin. Yan. Tapos nag-swim dyan. Sakay dyan si Crap dati. Yan, nag-swim dyan siya. Hindi pa nga yan naayos nung nag-swing siya dyan eh.
High tide yun. Kahapon yung low tide man, no?
Mm. Diyan, tapos dyan may concert dyan dati si Kwan. Si Shakol. Ah, Ripacol, si Ripacol. Nag-concert dyan dati si Ripacol. Dyan, dyan. Dyan siya nag-concert.
Dalian mo, mainit.
Hmm. Yan. Yan, tapos dyan may nahuli si Dinsyo. Dyan na koi. Dyan ni Dinsyo dati. Binitawan yung koi niya. Yan. Diyan kami kumakain dati ni Crap Crap dyan. Yan. Yan.
Yan, tapos diyan kami bumili ng ice cream. Yan. Hi. Good morning. <laughs> Ayan. Yan. Shout out pala dyan sa Costa kay Sir Jed tsaka si A C. May inaawitan sila dito eh. Dyan sa Costa. Yeah, sarap mamasyal dito guys, sarap. <sighs> Hinihingal ako. Yan. Yan dito guys, yan. Dito kami dati nakatira sa Oliver. Ha. Tapos diyan pinaparking guys yung camel, yung kabayo, yan. Yung donkey dyan, tsaka si sumakay si Crap Crap. Yan yung camel. Oh. Yan, dyan si Sakay Crap Crap sumakay sa camel tsaka sa kabayo. Yan. Yan, pinapaliguan ng kabayo. Yan. Pinapaliguan. Sinasabon. Yan.